Uh, hello guys, uh, ngayong araw guys, uh, meron akong ito trouble ano. Bali six W G one, uh, injection pump to, hindi siya common rail. So tutroubling ko siya kasi nagloloko, uh, maraming sunog na wire. So ipapakita ko sa inyo. So ayan siya guys, oh, kung nakikita nyo, uh, tinanggal ko na yung dashboard niya. Yung naiwan, uh, ayan. At yan, tapos may maraming basag na bubog, you know. So ito yung sinasabi ko na sunog, oh. Ayan. Yan. Hindi ko alam kung saan to, basta tutrobolin ko muna siya, hanapin ko, tapos papakita ko sa inyo guys kung hanggang saan yung sunog niya. Babaklasin ko muna tong plastic. Tapos ipapakita ko sa inyo kung hanggang ano, hanggang saan siya nasunog. Yan, ang dami, oh. Dami na pating ano, uh, jumper jumper. Kaya lilinisin ko siya. Ay, napakaraming jumper. So linisin ko muna siya guys, tapos tanggalin ko muna tong plastic. Kaya pakita ko sa inyo mamaya kung hanggang saan naaabot yung sunog niya. Ayan, oh. Ayan. Kaya pala nagloloko. So mamaya guys, ipakita ko sa inyo pag naayos ko na. So ayan na guys, oh. Uh, tinanggal ko na siya. Uh, tinanggal ko na yung wire. Tapos linisin ko na lang muna yung mga kalat na yan. Uh, yung mga bubog, oh. Dami pang mga bubog. Linisin ko muna yan para bago ikabit yung wire. Tapos yung wire, papakita ko sa inyo na doon sa baba. Di pa tayo, titignan natin. Bali ito guys yung wire niya, oh. Naibaba ko na. So yung sunog niya ay marami-rami. Nagdikit-dikit na siya, ayan, oh. Medyo marami-rami na siyang dinamay. Yan. Hanggang ground kasi pala yung nasun nalusaw yung ano. May isang live na dumikit doon sa wire ng ground. Tapos nalusaw yung ground. Ayan, oh, nabalatan. So nagkadikit-dikit na siya, ayan, oh. Kaya medyo matagal-tagal itong iayos.
Ang dami oh. Ano? Tapos nagkadikit-dikit dito. So gawin ko na lang guys, uh, iayos ko muna lahat ng wire, tapos mamaya pag naayos na ipakita ko sa inyo. So ayan na nga siya guys, uh, walong piraso yung binaguhan ko. Binago ko kasi sunog, walong piraso siya. Ngayon lalagyan ko siya ng tape. Tapos babalutan ko na siya. Susubukan ko na siyang ilagay doon, tapos papaandarin ko kung aandar siya, kung masusunog pa. So balutan ko na muna. So ayan na nga guys, nabalutan ko na oh. Bali sasalpa ko na. Hindi ko pala naka, nasabi sa inyo, dito rin pala sa may socket ng panel gauge may sunog din pala isa. So ikakabit ko muna, ilalatag ko muna siya dito. Yan. Tapos titestingin kong paandarin. At pag umandar na, papakita ko sa inyo na. Bali sa ngayon, salpa ko lang muna siya. Iaayos pa natin kasi marami na pinutol-putol ako eh. Para mabilis lang matanggal. Kanina pinagpuputol-putol ko na, hindi ko na binunot. So ikakabit ko lang muna, iaayos ko lang ulit para may salpak na natin. Mapaandar ko mamaya. So guys, ayan na. Uh, titestingin ko ng paandarin. Nilagay ko na yung panel gauge kasi wala siyang unang R P M. Tapos hindi gumagana yung mga signal light niya. Dito indicator. Indicator lang. Pero may signal light siya pero walang mga indicator. Tapos yung R P M. So subukan ko ng paandarin. Ayan guys, uh, kung nakita nyo na gumagana na oh. Yan yung R P M. So yung sunog pala na yon sa R P M. Yan, meron na rin, gumagana na rin. Yan, oh, gumagana na rin tong ano ng ilaw oh. Oh, indicator. <clears throat> So ayan na, maayos na guys. Uh, hindi ko lang muna i-ano guys, lalagyan ng ng dashboard kasi uh, pag titestingin ko pa, paandarin, tapos obserbahan ko muna kung masusunog siya ulit. Kung hindi na, bali okay na, o, ayos na to. So hindi ko na guys papakita na lalagyan ng ano ah, lagyan ng dashboard kasi oobserbahan ko pa kung masusunog ulit siya. So hanggang dito na lang guys. Uh, maraming maraming salamat sa panonood.